Panibago namin binili sa Binangonan. Ulam ulit namin ito. Budget namin sa loob ng isang linggo ulit.
Ayan mga ka-idol Kaluwa, binabaybay ko nga pala ang kalsada mula Morong hanggang Binangonan, Rizal. At siyempre, ito'y magang-maga at araw ito ng Martes, alas 6 pa lang ng umaga mga ka-idol. Eh,
binabaybay ko na ang kalsada Morong to Binangonan.
Kaya samahan nyo ako mga ka-idol Kaluwa, so let's go na! At ito na nga mga ka-idol Kaluwa ang papasok papunta doon sa palengke na kung saan ay bagsakan ng mga presyo dito. Kung gusto mo makamura lang mga ka-idol Kaluwa ng presyo ng isda, dito lang yan matatagpuan sa Binangonan, Rizal, na kung saan ay itong palengke na to ay bagsakan ng mga isda. Nanggagaling ito sa mga isla at mga galing din sa laot na isda. At ito matatagpuan nyo lang ito dito sa Binangonan, Rizal. At dito rin makikita ang mga sasakyang dagat na kung papunta sa mga isla-isla. Kaya dito sila sasakay sa terminal na to sa palengke ng Binangonan. Kaya ito mga ka-idol Kaluwa, siksikan talaga mga sasakyan dito. Kailangan mo dito naman ay unawa dahil ito ang palengke na one way lagi ang iyong madadaanan. So ito nga pala yung mga sasakyan, mapansin nyo mga ka-idol, oh. Sasakyan pandagat yan. At siyempre, dahil nga sa mahaba ng aking video, pupunta na tayo mga ka-idol Kaluwa dito sa palengke para bumili ng isda. So ito na mga ka-idol yung palengke na sinasabi ko, oh. O, di ba? Kaya ito na, bababa na tayo mga ka-idol Kaluwa.
Kaluwa.
At ito, pinasok na nga namin, mga ka-idol Kaluwa, ang palengke. Ang loob na kung saan ay banye-banyera makikita mo itong isda. At siyempre, malilito ka dahil sa sobrang mura at marami talaga ditong mga isda na naka-display na halos pare-parehas lang. Pero isdang tabang ito, mga ka-idol Kaluwa, ha. Huwag niyo kong hanapan ng isdang alat dahil wala pang timpla yan. So ito nga pala yung palengke na bagsakan ng presyo na sinasabi ko. Oh, may nabingwit na kaagad si Mrs. Yan ang sinasabi ko dahil nga sa murang presyo dito, ang bilis ni Mrs. makadesisyon para bumili agad, mga ka-idol Kaluwa. Oh, napansin nyo. At ito naman, dito naman kami sa kabila. Ayan, si nanay naman ang nag-aalok. O, kitang-kita nyo naman, mga ka-idol, talaga sariwang-sariwa yung bangus na yan. At sabi ko, sige, kiluhin mo na yan, Nay, ang sinasabi mong 100 ang kilo. Tingnan natin kung ilang kilo yan at mabayaran na. At dito, mga ka-idol Kaluwa, may napansin ako isang hito. Ayan, at dalag. Ang gusto ni Mrs. na bilhin ay yung dalag. Sabi ko naman, hito na lang ang bilhin niya dahil masarap ang hito gataan. So ito nga pala yung palengke o terminal ng mga sasakyan punta ng mga isla-isla, mga ka-idol, dito sa Binangonan, Rizal.
Uwi na kami, mga kaluwa. Panibago naming binili ngayon. Basta alis kayo dyan, alis. Panibago namin binili sa Binangonan. Ulam ulit namin ito. Budget namin sa loob ng isang linggo ulit. Dahil naubos na yung una namin binili. Oh. Yan. Oh, di ba? Ganun lang. Oh. Isipin mo itong isang piraso na to, oh. Ano lang to? 100 ang isang kilo. Tapos yung tilapia, 20. Oh. Kaya, yan. Oh, ito may karpa pa. Karpa, 60 ang kilo, oh. Oh, isang ulaman na to namin. Diba? So, may pang-ihaw na. Bangus, tilapia.